Mo. Ikaw ang laging hanap-hanap.
Ah, Jake, sorry ah. Pero hindi ko talaga alam kung anong sasabihin ko sa mami mo kapag ah, nakita ko siya. Alam mo naman kung anong ginawa niya kay Ate Erica, di ba?
Bianca, hindi ko naman ini-expect na magyakapan kayo ni Mami. Andito tayo ngayon dahil, dahil gusto ko malaman niya na magpapakasal na tayo. Gusto ko lang din makilala niya yung babae na magiging ina ng mga anak ko. That's it. Okay, everything's going to be fine. Uh, hi, Ma.
Oh, Jake. I'm so glad to see you, anak.
Ano?
Oh, you know, I know I got mad at you the last time. I'm really sorry. But I'm glad that you're here. Thank you. Thank you for this.
Oh, wala, Ma. Well, I actually uh, came here for a reason.
Okay.
Uh, meron akong gusto ipakilala sana sa'yo.
Okay. Sino siya?
Um, just for a while. Um, uh, Ma, this is Bianca. She's my fiancée.
Your fiancé. Bianca. I know you. I know who you are. Ikaw ang kapatid ng walang niyang babae na sumira sa buhay ko.
Ma?
Magsama kayo ng kapatid mo, Haliparot!
Ma!
Halika nga dito! How dare you!
Ma, stop it! Tumigil ka!
How can you bring her here? What is wrong with you?
Ma!
Huh? What's wrong with you?
Nurse! Nurse! Tulungan niyo ako!
Halika dito, babae ka!
Ma, tumigil ka!
Sama kayo ng kapatid mo!
Please, Ma, stop it!
Ha?
Ma!
Sinira niyo yung buhay ko! Ah! No! What are you doing to me? Ah! Stop it! Ah!